And ayan, hello guys, hello everyone. Welcome back to my channel again. And ayan guys, meron akong gustong i-share sa inyo. Ayun. Eto guys, ayan, ito. Talbos ng kamote. Eto, yung kamote. Yun, gusto ko na siyang putulin. <laughs> Gusto na, gusto ko nang putulin to kasi nga, ayan, pumupunta na dito sa mga aking halaman. Ayun. O, diba? Nagkalantay na siya doon. Yun, lumakad na. At ito pala guys, o, kung naalala ninyo, ito yung tinanim ko na kumpul-kumpul nun. Yung lalaki na nila, ang hahaba na. Yun, mm, hindi siya nagkumpul-kumpul sa inaasahan ko. Kumbaga yung ina-expect ko na magiging, magiging yari niya. At ayan, uh, oh, saglit lang. <laughs> Dito ako. Hindi niya ako narinig. <laughs> Ayun guys. Ayun, di ako narinig nung aking pamangkin. Ayun. Ayun. And ito yung tinanim ko noon na uh, kalanchoe. Ay, kalanchoe ba to? Ah, Laxiflora. Oo, yung Laxiflora. Yung inaasahan kong kumpul-kumpul, hindi siya nagkumpul-kumpul. Et, <laughs> at ayun, kaya, yun. Ayun ito, gumapang na yung kamoteng ka, ay kamote. Kamote, ka, kamoteng kahoy. Yun, kamote. Tatanggalin ko na siya. Yun, puputulin ko. Gumapang hanggang dun. Ayun, gumapang siya. Tapos, yun, ikakat ko na siya. Ayun. <laughs> O, diba? Napabayaan. At ito na yung, yan. Yan na yung uh, Melocactus na uh, last na video ko. Ayan. Ayan na sila. And, ayun lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi natutuwa lang naman ako. Natutuwa ako dahil tignan nyo naman, gumapang yung kamoteng, kamoteng kahoy. Kamoteng kahoy. Kamote na, um, ewan ko, basta kamote. Iba kasi yung kamoteng kahoy eh. O, di ba? Ayan, ikakat na natin doon guys. Yun, cut na natin para, yun, hindi na siya gumapang. At ihahalo na natin sa pansit canton. <laughs> Ihalo na natin sa pansit canton ang ating kamote. Talbos ng kamote. O, diba?
Yan. Yan na guys. Ayun. Yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ayun. Handun, hanggang doon. Oh. Yan. Doon kasi siya galing. Ayun. At ayan pala oh. Mayroon akong ginawa dito. Nagkaroon kasi ng roots ito. Ito, nagkaroon ng roots. Kaya nilagyan ko na ng, ng lupa at saka plastic. Para, yun, para pag uh, tumubo, lumago yung roots niya. Ayun, i-kakat ko siya kapag malaki na to. Yun, nakikita ba ninyo guys? Hindi nakikita. Ayun. Ayan, isusum. Ay, ayaw mag-zoom. Yun. Ayan oh. Ay, ayaw pa rin mag-zoom. Sige. Ayan. Yun. Kung nakikita ninyo yun, yun. Ayaw pa rin. Ito, ito, ito. Yan. Yun. Blurred. <laughs> Basta yun. Pag lumaki na siya, tsaka ako na ikakat. Sure ako siguro na lumaki na yung lumaki na yung mga ugat nito. Ito siya, yung kwan, yung eh, etong halaman na to. Yan. Yun. Laki. Kainitan ng araw. At saka ito na yung mga tinanim kong kangkong. O, diba? Naging wild na siya. Naging wild. Tapos ito na yung kamote. Yun. Dun kasi siya gumapang. Ayun, nandun. Yun. Doon na siya gumapang. Kaya ikakat na natin. Yun. Tapos natakpan na yung mga sili. Natan, na, yung sili, may mga bunga na din ulit. At ayan na guys. Yun. Ako'y magbababay na at ikakat na natin at ihahalo natin sa pansit canton yung kanyang mga dahon. Okay. Bye. See you again on uh, my next, next video. And ayun. Don't forget to like, subscribe, and share para ma, ma mapanood din ng iba. And ayun, hit na rin ang notification bell para ma-update sa mga bagong up uploads. Ayun. And ayan guys, bye-bye. Ito na pala yung, ito yung, um, ah, nakalimutan ko na. <laughs> Basta yun. See you next video. Bye-bye!
Yan. Ito na. Oh, diba? Halo natin sa pansit canton.